Kung ano yung magiging ano nito, magiging kalalabasan ng hilot nito, ipapapost ko po agad. Kasi po, para maging aware yung mga manunood. Nako na po kayo, bukas po ang date ngayon. Anong date ngayon?
thirteen.
So, so thirteen ngayon ng September.
Friday the thirteenth.
September thirteen ngayon, twenty twenty-four. So bukas po ng twenty-five, wala po muna pupunta dito kasi po yung asawa ko baka po manganak na. So nag-i-spotting na po siya. So sa mga nakaschedule po, ipapatext ko po kayo kasi possible po na magsara muna kami ng three days to one week. So magpapakiramdaman po muna kami para maalagaan ko po muna yung asawa ko. So God bless po sa lahat. Huwag po kayong mag-alala, magre-resume doon po kami agad. Uh, ayusin ko po kayo lahat. I-schedule po natin sa lahat ng matatamaan ng schedule, uunahin ko po kayo, promise. Pag hindi kaya, wag. Ha?
Mm.
Okay, tatayo tayo ha.
Mm.
Tagilid ko po tayo. Ay, nakakaupo ko na tayo mag-isa. Tay, tay!
Hindi ko kaya.
Pakilalayan na lang po.
Ah.
Kaya.
Ano, kala mo di totoo eh, oh.
Ay, shit.
Sige, tay. Sa pang, pag ikaw nabinat ka pa sa pangatlo, ha? Ano na, Fortuner na yung bayad, ha?
Dala ko, dala ko.
Ayan, yan, yan. Huwag na pala at iiwan mo na yun, baka sa pangatlo ulit.
Dali ko ito, bihis mo.
Tay, ano na yan, tay? Ang lala naman na.
Ha?
Sige, pasok dun. Napalakad ko na yan, eh.
Oo. Kaliwa mo na. Kain.
Tay, hindi ka makalakad kasi sobrang sakit lang, no?
Oo. Na.
Pero yung mga binti, malakas naman.
Hindi ko basta may pagkakataon na gano'n, may pagkakataon na kusa ko ibinababa, binabaksak ko na dito.
Minsan parang bumabagsak na lang siya eh.
Yung dito, ang sakit hanggang sa alak-alakang ko.
Sige, sige.
Naglalakad eh. Tulad kanina pagbaba namin, bigla na lang siyang bumagsak.
May binili ko na.
Parang nauto sa kandila.
Candy na lang, bali tatlong kape, tas candy.
Diyan mo lang muna, paupuin mo muna siya sa Diyan, dito siya.
Saan?
Baka makita si sir sa ano.
Ang dami.
Tabi dyan. Tabi. Bilisan mo na, marunong gumamit nito. Talo na kayo.
Sige po. Upo muna kayo, tay.
Ah,
Dito po. Upo muna. Babad ka muna, tay.
baka hindi ako makaangat yan. Ano? Baka hindi ako maka, ano, baka hindi ako makatayo dito. Hindi makaupo.
Hmm.
Hindi, mahirapan ka.
Dahan-dahan. May tao na kasi rito eh.
Dapa na lang, dapa.
Ay, alalayan kita.
Dapa mo.
Boy, alalayan mo muna.
Hindi ah.
Pauli.
Straight lang ako, straight.
Yun, yun, diretso.
Sa unan?
Gago. Yelo.
Hmm. Ano po dito?
Latag mo yan, tatay, para makalakad ka na.
Yes. Gusto gusto na. Para makapanchicks ulit tayo. Eh, ano ba yan?
Oh, gusto pang umisa ng tatay ah.
Ano kagad naiisip? Ano ba, sir? Dapa, higa na.
Dito po ulo tayo sa ano.
Dito ulit daw. Dito, ano?
Kaya?
Ganun lang pala sikreto, no? Mag-uuna pala ng... Mag-uuna pala ng dalawa o tatlo na sa baba.
Ah, Vin, mag-excuse na muna sa kanila. Check muna natin yung dalawa.
Buha mo na dito, sir. Okay lang po. Excuse me. Pumuna dito, sir. Pwede.
Pwede kang humiga tay para mapag ano ka. Kung saan ka makaka-relax, higa o...
Pwede yung dalawa.
May, may, may slate na daw eh.
Tiga.
May check pa naman nata eh.
Ah, pinakita niyo na.
Para mapag-relax ka.
Yung sakit niya.
Yan.
Kunin ko lang gamit mo.
Oh.
So, game, magandang gabi po sa lahat. So, kung ano yung magiging, ano nito, magiging kalalabasan ng hilot nito, ipapapost ko po agad. Kasi po, para maging aware yung mga manunood. Nako na po kayo, bukas po ang date ngayon. Anong date ngayon?
thirteen.
So, so thirteen ngayon ng September.
Friday the thirteenth.
September thirteen ngayon, twenty twenty-four. So bukas po ng twenty-five, wala po muna pupunta dito kasi po yung asawa ko baka po manganak na. So nag-i-spotting na po siya. So sa mga nakaschedule po, ipapatext ko po kayo kasi possible po na magsara muna kami ng three days to one week. So magpapakiramdaman po muna kami para maalagaan ko po muna yung asawa ko. So God bless po sa lahat. Huwag po kayong mag-alala, magre-resume din po kami agad. Uh, ayusin ko po kayo lahat. I-schedule po natin sa lahat ng matatamaan ng schedule, uunahin ko po kayo, promise ha. Saka baka mag-extend kami ng, ang gawin na lang natin, baka yung mga off namin, eh, pasukan na lang natin ng, ng ano, ng schedule ninyo, no, pardon?
Rebes.
Ano kaya, boy?
Kaya mo ba?
Ba't si Fern yung na ano, tinatanong mo?
Huwag na lang.
Kaya nga. <laughs> Hindi mo naghihilot.
Sa off, trabahuhin natin yung mga maapektuhan.
Ba't ilang, ilang, ilang araw ba tayo mag-cancel?
Baka one week eh.
One week?
Eh, kung papuntahin nyo na agad si Taba. Oh, shout out muna kay Taba na taga Antipolo. Pag di ka talaga pumunta dito, wag ka nang, hindi, ano, ano na tayo, friendship over. No, boy? Oh, di ba kumpare mo yan si Taba? Sino kumpare Taba?
Ito.
Ikaw? Pakita ka dito sa video.
Oh.
Pag hindi pumunta si Taba, ano gagawin mo?
Ano gawin mo?
Balik ka na na, balik kandila na, no?
Balik. Ay, kandila na pre.
Oh.
Tangin na.
Pag kailangan na, ay pumunta eh, no? Uy, Taba, pumunta ka na kasi dito! So, paano? Simulan natin si tatay.
Kasundo mo na.
So, napagaling na namin to sa Antipolo, kaso napasarap daw sa bowling. Ibang sakit naman ang dinala. At least, nabalian sa bowling. Na paano ba yan, tay? Ulit.
Hindi. Yung, yung kalaro ko kasi nagpupulbos dun sa, sa paanan.
Oh.
Eh ako naman, hindi ako mahilig na mag-slide tumira.
Mm-mm.
Kaya nung ako na tumira, naapakan ko yung dinaanan ng pulbos.
Nadulas.
Nadulas ako, sapul kagad tong balakang ko, tsaka ito. Ayun.
On the spot, hirap ka na agad maglakad. Hindi naman.
Hindi pa naman, nararamdaman ko lang yung sakit. Pero siguro nung pag-uwi na, ito na. Iba na ang lakad ko. Pinatigil na ako, hindi ko na kaya maglaro eh. Upo na ako, pahinga. Pero nung pauwi na, hindi na ako nakapag-drive. Nagpa-drive na ako sa iba. Iba na nararamdaman ko. Uh, nadisgrasya na ako ng uh, pagmamaneho.
At least, at least tay, nabalian ka tay sa bowling.
Hershey.
Kasi karamihan nagpupunta dito tay, nababalian tay, ano eh. Sa trabaho.
<laughs>
<laughs> So paano? Oh, baka mamaya may mag-react na naman. Mukha kasing stress si tatay. Baka sabihin, oy, senior yan ah. O, tanungin natin. Tay, ilang taon ka na tay?
fifty-five, going to fifty-six.
Oh. Hmm. Maximum natin fifty-five lang ha. Sa lalaki fifty-five, sa babae fifty. O, game na. Kita nyo naman yung video. Mukha na namang zombie. Tay, dapa. Ito lang mga boy, hirap pang umikot.
Ah!
Kala ko membro si Kuya ng ano, D P W H ah.
Uy, basahin mo yan.
D P D P
Meaningful yan. Pakita mo, Parn. Pakita mo, Parn. Boss natin ang boss ng lahat yan.
Oo.
Tabi.
Yan ang may likha ng lahat.
Pag hindi gumaling, ewan ko na lang. Ipinatato na si boss eh. Oh, kita nyo?
Yan ang may likha ng lahat.
Yan ang boss ng lahat.
Hindi binibiro yun. Huwag naman dapat natin.
Gusto nyo malaman kung bakit ano, may ganito tayong kamay. Dahil po dyan. Yan po yung nagbigay sa amin ng calling para gawin to.
Mm.
So God bless po. Gusto nyo gumaling? Hingi kayo doon, huwag sa akin. Paul, player, boy, tira pataas, hatak dito para maipasok natin to. Tira, boy.
Tayo na siya.
Teka, tayo. Alin yan?
Tayo.
Sige sir, tayo ka sir. Gusto ko sanang ipakita yung isa pa namin inihilot, kaso ano eh, di pwedeng ipakita. Seaman. Sa, sa company nila may sakit to, hindi nyo lang alam. <laughs> Kaso, di, nyo, hindi namin ipapakita, asa kayo. <laughs> Tayo, dito tayo. Ano talagang pangalan mo? Ah, matalino, matalino. Pwede, pwede.
Magaling, magaling.
Magaling. Sa kayo doon nakatira? Ah, magaling, magaling. Ayaw magbigay ng information. <laughs> Tira, boy. Hatak. Magaling, hindi mauto. <laughs>
Makata.
Ang puti ni tatay sa inyo.
Oo.
Ano?
Hindi, sinabi ko lang.
Ano na, pumaputi pa.
At least kahit ako maitim, hindi ako pangit. <laughs> Ha?
Yupal!
Kuya, tawa ng tawa.
Pakita natin si Kuya. O, papapapag. <laughs>
Kupal ka ba, boss?
Yupal!
Paul. Baon dito.
Ten, nine, eight.
Tira.
Oh.
Yak.
Alam mo, ganda na ilong niya, no? Pag nalait sa'yo, pangit din, no?
Sa braso mo tayo, di ba tumama din yan nung nadulas ka? Wala naman sumakit dyan, tay.
Panandali lang, dito sa kanan, dahil ganyan kasi yung bola.
Tumaw pa.
Pero ngayon, nawala naman, nabugbog lang.
Tropa kita eh, tunay ka.
Parang ganun, pero bugbog lang.
Mula na. Okay, mula na.
Shi, pasok, Shi.
Pasok daw.
Pasok daw.
Ano yan?
Kahit naman sabihin sa'yo, di mo malalaman niya eh.
Papalpas na papalpas mo.
Ay, hindi mo na kaya naman yung iwasan.
Kahit naman sabihin sa'yo, di mo maintindihan niya eh.
Patato ka dito siya. N M I S.
Ano yun?
Di ba alam yung N M I S? Sikat yun. Tattoo ka dito.
N, N.
Sa Pigi.
So, ano ata yun eh?
N M I S.
Bomba.
Bomba.
Bomba na.
Art ata yun eh.
Alin?
Sabi ko, patato siya rito sa Pigi, N M I S.
Oy, shout out kay Kuya Harrison. Andito yung kumpare mo yung idol. Ah, may shout out po pala kay Kuya Harrison. Nandito yung tropa niya. Try idol, pakita. Yan, makita natin, makita natin.
Ito yung isa.
Ayan, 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 ayan.
Pati isa makita nyo!
Ito lang, yung kasama niya hindi pwede.
Ay, ako yan.
Ano, trop, ano, Kuya Harrison, kilala ka dito.
Pare, tropang habal ng Guadalupe, shoutout.
Ah.
Dito na si Ken Orbin.
Shout out din po.
<laughs>
Shout out po sa mga taga Guadalupe na naghahabal. Huwag na kasi kayo mambugbog dyan. <laughs>
Shoutout din yung fraternity namin, boss.
Oo, oh, sige idol, sige.
Guadalupe Nuevo Chapter, salute.
Uy!
Lapit ang anib, October four.
Dami na, ah.
Oh, pa tayo, ha? Hindi ako skill yun eh.
<laughs> Tau Gamma
Kung sila ta... Ano nga yung sa inyo?
Tres.
P.
Tao Gama.
Um,
Kami po ni John Paul ang mga member ng Tao
Tao nga ba?
Tao nga ba?
nga ba?
Tao
Bin, pasok Bin.
Ano ya? Ganyan ya.
Puro pababa. Pag ganun, tira.
Sa atin ganun.
Ano gano'n eh?
<laughs> Best! Yung kanila ganto.
Yupal.
Ganito sa kanila eh.
Sa atin ganto.
Ganito sa atin.
Yupal. <laughs>
Ano na?
Ganun.
Ma may mga tropa kasi akong Tau Gamma eh. Ganyan yung ano nila yun.
Ganon, ganyan.
Gama sa...
aangat.
Sangat ko lang.
Sa atin.
Tapos ganun.
Kasi yung tropa ko kasi na Tau Gamma, galit na eh. Galit-galit na kami.
Ito.
Best friend, pagbati na kasi tayo. Kung kailan tayo naging medyo okay-okay sa tayo nag-away.
Kaya ka.
Laki lang.
Ano ka? Ganun ka. Ganun.
Paul, tabi ako eh. Ako titira.
Ganyan nakakatawa lahat ng ginagawa mo.
Kaya nga.
Sikip-sikip ang damit mo.
Pansinin niyo, ako mismo maghihilot kay tatay kasi nga, manganganak yung asawa ko.
Oo nga.
Ha?
Eh,
Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng anak ko, ha? Sana kamukha ko.
<laughs> Yun lang.
Hoy! <laughs>
Walang pasok mo sa.
Paul, Paul. So, game, so, um, naging problema namin, medyo matigas talaga yung tama ni tatay at napabayaan ulit. Pero ipopost na to agad kung ano maging improvement, ipopost agad para ma-update yung mga tao. So, uunahan ko na kayo. Please, ang dami na namang na-scam. Kung magpapascam kayo, doon na lang kayo mag... Di ba kunwari, ganito gawin nyo? O, nanghingi sa inyo ng pera. Isend nyo dito sa number na to. Ha? Dito nyo isend sa number na to. O, may nag-text, nanghingi ng advance payment. Ipasa nyo dito lang sa number na to. Kasi ito lang yung number ko sa GCash. Pag sa akin nyo na isend sa number na to, at literal na dun sa amin na isend, ibabalik ko. Ibabalik ko talaga. Kailangan ko lang makita na patunay na dun talaga na isend. Pag may nangingi, iba yung number na ibinigay, naku po, wag na kayo sa mag-send kasi iisa lang ang number ko sa GCash.
Reference.
zero nine one six eight nine one two three five four. Yun lang po talaga. So pag may ibang ibinigay na number, scam yan. So paano? Bago namin ito ilak, uh, please, paulit-ulit, huwag kayo magpa-scam mga idol. Kung gusto nyo magpa-scam, bigyan nyo na sa akin. Pandagdag pa, pangdagdag pa yan dun sa pinapatayo nating facility. So paano? Try natin si tatay.
May scam na naman eh.
Ulit. Pern! Taas mo, Pern.
Magkano?
Dalawa.
Sino boss namin ito? Proud to say, ba't kami magaling manghilot? Diyan po. Diyan po nanggaling yung power namin. God bless po.
Ano yun? Sa kanya, te.
Tira team, Yahweh.
Sa kanya one K.
Sino?
Doon sa, ano, tapos sa akin, doon sa may Team Tonyo, one nine.
Pumunta daw dito ng Martes sa atin.
Tay, harap ka dito, tay.
Sino ba yung scam ba?
Pumunta daw dito ng Martes.
Oh.
Yung ano, frozen
Tapos, may
Tagilid po, harap.
shoulder lang.
nagchat daw sa kanya gamit yung account ni Kuya.
Bukas daw sila pinapapunta.
Nanghihiram daw ng one K. Buti daw one K lang binigay niya.
Sa ka dun, sir.
Nagbigay pa rin siya.
Saan yung sumasakit mo, sir? Ito na.
One K
Ah?
Ito, yung sumasakit mo.
Ito, ito, ito.
Sayang naman.
Hindi ba labas to? Hindi labas to?
Diyan, tsaka dyan, tsaka dito.
Ay,
Kabila.
Sa, pero sabi ni Bossing, ni Idol, nawala na
ginamit-gamit nyo na yata yung ano dyan eh. Tignan mo eh. Wag mo.
Kabila pala. Kabila pala, sir.
daw yung maga.
Kabila.
Ha?
Kabila.
Ang i-scam na lang din ako, one K pa. Dahil laki, lakihan ko na.
Anong kabila?
No?
Papahabol ka pa nga isang daan eh.
Ano?
Magpapahabol ka pa isang daan.
Ano sabi, ano, ano sabi ng isang scammer sa customer? Alam mo ba na ang laki-laki ng kinikita ko, sandaan lang, di mo mabigay. Gago, no?
Bob.
Basa mo ba yun, te?
Hindi.
Kachat ko yun sa Anthony, Anthony Kram.
Sira ulo.
Gitna ka, tay. Gitna po. Sira ulo no. Parang mga...
Ano kasi parang siyang ma mauto niya na yung client.
Nasa tao na rin kasi yun, te. Lahat ng
Mm.
Nakausap niya.
lahat ng video na pinopost natin ngayon, may paalala na
Yung mga scammer na to, di pa masagasaan.
Tapos parang sinin na lang siya.
eh. May breaking na dun sa, may alert na dun sa baba eh.
Tinatad siya ng message, te.
May warning na eh.
Tinatad siya ng message, sabi niya, isang daan lang hindi mo mabigay. Di mo ba alam yung mga hinilot ko dito? Halos ano, dalawang libo, tas limang libo, ganun. Grabe.
Parang ano ang ugali ko.
Nagbigay din siya, boy.
Hindi nga, hindi na siya ni-reply eh.
Hindi maganda din, at least.
Kaya nagalit.
Isa na eh.
Kaya nagalit. Gago, no? Nangungutang na lang isang daan pa.
Yun yung nakikita ng Hindi yung mga
Bagay, meron na tayo dito, customer. Nandito na, na-scam pa. <laughs> Nakapost pa yung video niya eh.
Sasama ko sa dasal na sana.
Magpapahilot ka ba, kuya?
Hmm?
Magpapahilot ka?
Hindi.
Ah, siya.
Ako nag-depress.
Sasama ko sa dasal na sana sina Sir Police,
Tapos ka na, kuya?
Kabila, sir.
tulungan tayo na mahuli. Pag nahuli talaga yung scammer, may kotong talaga sa akin ng isa yan.
Kotong lang.
Iuuntog.
Hindi, re-rearrange yung spine na ano, paralisado. <laughs>
Nakaraan, may na-scam sila. Ano? Pulis.
Eh, pulis na scam pa, ano?
Hmm.
Grabe.
Akala nung mga pulis pagdating dito, mahihilot sila agad. Nagtaka sila ba't may pila.
Mm.
Yung mga customer na nag-explain, tapos nanghingi daw ng number dyan sa isang customer ng number. Hiningi daw dyan sa mga customer namin na regular na, ano po bang number niyo, Sir Anthony?
Dapa ka tayo?
Pagkabigay, nag, doon na sila nag, ano, nagtaka. Bakit ano yung binigay?
Iba yung Gcash.
Mm-mm.
Anong place na
Di ba, mami?
Dapat po, dapat.
Kila nanay, yun doon sa kapitbahay natin sa compound. Paano pagka nasa labas ka?
Siman, daya, no? Ayun, nakabidyo.
Be, paano pag nasa labas ka?
Yan yung napapanood.
Ayun na ba? Si Julie nga, tangin niya, nahiya sa akin pag ako sama eh. Nandun tayo ako sa Jollibee.
Wala kaya, sir.
Uy!
Ay ko.
<laughs> Joke lang.
Nako na kayo, may tira to.
Alright.
Napatigas kasi nila eh.
Ano ulit ako sa'yo?
Kumbaga, oh, emergency yung itsura ni tatay, pero kasi nung June pa siya ulit bumigay. Eh, yun yung buwan na palipat kami, tas hindi pa si tatay makakontak. Eh, hindi na daw matiis, saka pumunta. Sa mga may emergency po, ulitin ko sa inyo, ha? Ah, uh, huwag nyo nang antayin kasi yung text namin. Emergency na yan, itakbo nyo dito. Hindi namin kayo hihindian, ha? Kalma lang kayo, basta pag alam nyo na may operation kami, itakbo nyo dito. Hindi ko kayo hihindian, promise. Kahit magtanong kayo dun sa mga nanggaling na dito.
Huwag lang talaga sila matatapat sa day off kasi umaalis tayo.
Huwag lang kayo tatapat sa day off kasi wala ako dito pag off, ha? So, as of the moment, pagpahingay muna natin si tatay. Nakapagpaalala naman na kami na no advance payment. Paulit-ulit naman yan sa lahat ng video natin. So, maya-maya, pakita namin si tatay sa inyo. Ha, kung makakalakad na ng normal. God bless po.
Cut ka na.
Cut mo na yung vlog. Huwag pipilitin ha. Kung kayang tumayo mag-isa, check natin. Ha? Pag hindi kaya, wag. Ha?
Mm.
Okay, tatayo tayo ha.
Mm.
Tagilid po tayo. Sabi, lalagay tayo dito, Bin. Pag hindi kaya sabihin na, alalayan ka namin.
Ah.
Urong-urong ka din tayo. Huwag mo tulungan, Bin. Pag hindi niya, pag, tayo, pag hindi kaya sabihin sa amin ha, huwag pipersahin muna.
Ah. Mm. Sige, hanggang hanggang abot ng kaya ko. Sige.
Halata na malaki improvement. Kanina puntang tagal eh.
Totoo yun.
Hindi, bumilis na bumilis.
Totoo yun. Talaga lang ito ang mag-ano sa akin na ito. Magpapabaw ng todo.
Sige tayo.
Okay.
Bakit parang mainit itong ko?
Oh, alam mo, ay kung anong alak-alakan.
Ay, nakakaupo ka na tayong mag-isa.
Oo nga. Malayo kaysa doon sa dating ko kanina.
Nung kanina.
Nakamedyas siya eh.
Ah, tsaka yung dumudulas kasi.
Ah, sige. Tagalin mo nga muna yung medyas, Bin. Baka madulas.
Sige, sige. Ito pa. Ito pa. Dumudulas kasi nga sa medyas. Dick, ito yung medyas ko. Para sa iyo.
Tabi pool.
Alalay pula, alalay.
Mm.
Nangyari dyan pa yung dislocate.
Gamitin mo to tayo.
Kuha ng pwersa dito tayo.
Wag, wag. Hayaan mo lang. Pag hindi niya kaya, sakit tayo. Kaya tayo?
Sige lang, hanggang ano ko. Pag di ko kaya, hingi ako sa kulolo.
Kaya tayo hindi?
Sige pa, kaya, subukan ko pa ha. Andiyan naman kayo sa gilid ko.
Opo.
Kaya ni tatay.
Woo! Woo! Nakatayo na si tatay mag-isa! Woo! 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 Tay, congrats! Congrats! Procession lang yan ha. O, kalma lang muna. Mamaya na natin ipakita kung makakatay, kung makakalakad na mag-isa. Ipagpapahingay mo lang mamaya tayo kasi para maganda-ganda yung video. O, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin. O, nakita nyo naman. Kanina bago maka makatayo, five minutes eh.
Hindi ako makakatayo talaga mag-isa kanina.
Uy, ang init.
So, dyan muna kayo. Pagpapahingay muna natin, ipapakita namin sa'yo. Huwag kayo mag-alala. So, cut muna. Cut!
Uh, leg press, pero leg press nakaupo, imbes na leg press na nakahiga, tapos ginaganon na paa.
Ay, kaya pala bumigay ulit.
Pero nung una, abay kako, ang ganda dahil lumakas ito, pati dito.
Paano, paano tayo pag naka...
Yung ngayon, ginawa, ang binili sa akin ng anak ko, yung nakaupo, yung nakikita niya sa pampiti, na kaya lang, naka forty-five, ninety degrees, nakaganon masyado yung upuan. So, yung tendency, pag upo ko, pa-slouch. Tapos yung paa ko nakaganyan. Ayun, parang doon ako din isa nakaramdam ako.
Tangina, dun bumigay. Tapos nagkamali ng bangon, yun.
Oo.
Ay, nakabidyo yun, Pern?
Isa pa lang.
Mm, okay.
Ah.
Oh, at least nabigay naman ni tatay. Yung exercise na ginagawa ni tatay, delikado rin yun.
Oo.
Hindi lang sa kanya, sa inyo din po kasi.
Oo.
Okay yun kapag wala kayong tama sa spine, pero baka mamaya kasi may mga luma kayong tama, magugulat na lang kayo.
Mm.
Yung kaninang itsura ni tatay, hmm, ganon ang ka- kaanuhan.
Oo.
So, ipopost naman to agad. Nakita nyo naman kung paano bumangon kanina si tatay galing sa upuan. Parang five to ten minutes bago makatayo. So, ito na po si tatay. Post ko to agad. Tara tayo. Huwag tulungan sir, huwag tulungan.
Ah.
Para makita natin.
Hindi, paabot ko lang sa kanya pa, para walang ano sa sa.
Alright. <laughs> Yabang no? Hindi pa yan. Ah, uh, Pern, una ka na dito, Pern. Tatay, ha, huwag pipilitin ha.
Mm-mm.
Huwag pipilitin kung ano lang yung kaya.
Diyan lang kayo sa tabi ko, ha?
Opo, sa tabi lang. Sige tatay, labas lang tatay.
Diyan kayo sa likod ko.
Relax lang ha, relax lang tatay.
Diyan ka lang sa harap ko, ha? Baka biglang gumanon ang tendency, huwag naman sana.
Sige tatay. Kaya hindi? Opo, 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 sige.
Ayun. Siguro, mas matibay pagka yung ganyan. No? Naka, nakain.
Ah, nakita niyo naman siguro kung paano kanina, ano, ah, ang tawag dyan, palakarin si tatay, eh, halos binubuhat na to kanina eh. Lakad ko na yun eh.
Ah. Oo. Kaliwa mo na. Pagka
Tay, hindi ka makalakad kasi sobrang sakit lang, no?
Oo. Na.
Pero yung mga binti, malakas naman.
Hindi ko basta may pagkakataon na gano'n, may pagkakataon na kusa ko ibinababa, binabaksak mula dito.
Minsan parang bumabagsak na lang siya eh.
Yung dito, ang sakit, hanggang sa alak-alakan ko.
Sige, sige.
Tol, kanina pagbaba namin, parang bigla na lang siyang bumagsak.
Baby, later na.
So ngayon, alalay lang ako. Uh, papakita ko lang sa inyo yung naging improvement. Siguro naman halata naman na. Hawak lang, alalay lang talaga. Sige tayo. At least nandito lang ako tayo. Sige tayo, lakad. Hawak ka sa akin tayo para pag bumagsak ka. O, ayan. Niloko ni tatay, naglalakad na tayo mag-isa eh. <laughs> Halika tayo. Oh, teka lang, teka lang. Ah, uh, suotin mo muna ito tayo para di ka yumuko. Teka, teka. Teka lang. May phobia pa yung lakad niya. Pero wala na ano. Takot pa. Ah, dagdag information. Sinundo daw to ni kuya yung kumpare. Wala. Sa second floor, halos hindi na daw nila ma... I, ano. Ano bang itsura nito ni, ni tatay? Tatay, relax lang ha. Hindi tayo nagmamadali. Kung ano lang yung kaya.
Pwede magpaana lang ako. Mapaana lang ako.
O, sige, sige.
Hanggang dito lang tayo sa may tagong area.
Opo. Tatay, huwag pilitin yung kaya lang ha.
Uy, ayun, yun na. Ayun na naman. Ayun, ayun. Dik, dik, dik. Ayun, ayun. Ayun.
Sige tayo, takbang mo. Takbang.
Yun yung biglang apak na gano'n.
O, kalma lang, kalma lang.
Mm.
O. Relax na muna, relax na muna. Ayaw mo sir, ayaw mo sir. Andito, andito, andito ako. Excited kasi.
Nasasabi ko to sa tagal ng panahon kasi. Totoo lang.
Oh, improvement lang yung ipapakita natin. Kita niyo yung hawak ko ha. Layo pa, layo, layo. Oh, sige tatay. Sige tay, kalma ha.
Nakakaladkad ko.
Ano tay?
Nakakaladkad yung daliri ko.
Sige tay.
Medyo maganda yung takbo ng hakbang.
Madilim na ako dito.
O tay, ikot. Ikot tay, kalma lang ha, kalma lang tay, kalma lang, kalma lang. Ulit ha, inaalala ko lang at kanina kasi ang pangit ng itsura ng lakad. Layo pa, layo pa. Si tatay nagmamadali maglakad tay, relax ka lang. <laughs> Relax lang tayo, sige tay. O, sige tayo lakad. Wala.
Pwede na.
Wala, wala talaga boy. Ano na? Paupuin na natin, huwag na natin pwersahin. Paul.
At least napakita natin yung pagbabago, yung improvement ko.
Yes po.
Malaki.
Uh, Paul, paupuin mo si tatay. Paul, tay, upo ka tayo. May nakareding upuan.
Dahan-dahan lang tayo.
Huwag ibabagsak ha.
Mm.
Paul, kaya niya na yan boy. Oh, sige tay, huwag ibabagsak.
Mm.
Oh, oh boy, mayabang si tatay eh. Oh, kalma tayo ha.
Yung tolerance ko, andyan naman kayo eh.
Opo. Oh.
Oh, yung improvement ng tatay. Yan. Hindi na nagpa-check up yan kasi napagaling ko na nga yan dati. Kumbaga, may nangyari lang na hindi maganda ulit. Pag may ganyan kayong case na disgrasya din kayo sa bowling o kaya sa golf, welcome po kayo dito. So, ulitin ko po, magka-cancel muna kami ng booking kasi po baka po manganak yung asawa ko. And no advance payment, itetext ko na lang po yung mga nakabook sa akin. God bless po sa lahat. Huwag po kayo mag-alala, palalakarin ko rin po yung mga nahirapan maglakad dyan. God bless po sa lahat.
Salamat po.